What's up mga karut? Andito na naman pala tayo at may bagong mapagkakaabalahan. At ito nga pala kami ni Paring Alvin sa may hardware. Namimili kami ng mga materyales na gagamitin namin sa paggawa ng kulungan ng aso. At isinabay na nga rin pala namin ang mga gamit pang semento gawa ng gagawin namin yung harapan namin at bumabagsak na yung drainage. Ayan, makikita nyo mga graba at mga buhangin. Pagtutulong-tulungan na lang pala namin mga tropang root to. Ayan, kinalkal na namin sa mga bandang unahan. Nauhulog na nga yung pinakataklob, kawawa naman, baka magbaha. <laughs> At dahil mga wala nga kaming ginagawa, ayan, sama-sama kami dito. Tulong-tulong kumbaga. So bale ayan, sinimulan na ni Paring Puko yung pagkalkal ng drainage. Bale wala talaga kaming planong kalkalin yan, kaso nakita namin na medyo bumabaw na nga. Kaya sinubukan na rin namin kalkalin at alam naman namin na malambot na rin naman yan. Kaya binabawasan na nga ni Paring Puko, siya na bahala dyan, kayang-kaya, basic. At dahil si Paring Alvin nga ang foreman, tinutusan niya na ang kanyang labor na si Paring Puko na magalo ng buhangin at semento. Ayan, patayo-tayo lang si Por. Tama ba ginagawa niya, Paring Alvin? <laughs>
Sana all.
At syempre, tinuturo pa ni Foreman Alvin kung paano daw yung tamang paghalo. At alam naman ni Paring Puko yan, basic na basic. At ito na nga, pumasok na nga yung pinaka-expert sa paghahalo ng semento. Balita ko, siya raw yung pinakamagaling maghalo ng semento sa kanyang school. <laughs> Ano ba talaga course mo? Construction or marine? <laughs> De, joke lang. Sanay na sanay lang talaga yung gawa ng binatak talaga sa school nila ng paghahalo yan. Kahit ulan araw, sanay yan. <laughs> At patawa-tawa lang dyan si Paring Puko. At syempre, hindi pa pahuli ang ating foreman. Ayan na si Paring Alvin. Basic na basic yan.
A few moments later.
So ayan mga karut, lipat channel naman tayo. Dito naman pala tayo sa may pinapagawa nating kulungan ng aming aso. So bale yan ang pinapagawa namin is parang crib type siya. Pero hindi siya stainless. Kasi mahal yung stainless eh. <laughs> Pero kahit ganon, pinasadyaan talaga namin siya ng bagong kulungan dahil sa naaawa na nga ako at puro kalawang na yung kanyang kulungan. Kinakain na rin kasi ng kalawang talaga, halos wala nang ang paa eh. Tinutukuran na lang namin ng mga bato para pumantay lang. <laughs> Kawawa naman kasi pagka nakaalpas. At sobrang bait kasi ng asong yon. Pip nga pala ang pangalan niya, kaya pinagawa namin siya ng kulungan kasi nakita ko yung bait na wala sa ibang aso. So bali dati nagkasakit kasi yon. Pinainom namin ng gamot at binubuka namin ng bibig pero ni minsan hindi man lang kami kinagat nun. At nung nakasurvive nga siya, talagang sinabi ko sa sarili ko na aalaga namin na mabuti yon dahil napakabait nga ng asong yon. Lahat ng tao kilala, wag lang talaga mga daga, pusa, ipis, doon galit na galit siya. <laughs> At ayan na nga mga tropang root, paupo-upo na lang muna. At ayan, pahikab-ikab na si paring Jimil. <laughs> Napagod ata kahalo eh. No, paring Alvin. Ayan, nag-aantay lang kami na buuin ni Pong yung kulungan. Kasi natapos na namin yung pinakaharapan at nasementohan na rin. Waiting na kami at ayan, ang ganda ng pagkakagawa na. Medyo hindi pa ganong tapos pero makikita na yung resulta kung gaano kaganda yung itsura ng kalalabasan niya. <laughs> Excited na rin ako at excited na rin sigurado yung aso namin na may kulong siya. At ayan, inabot na nga kami ng gabi. Pero hindi pa rin natatapos. Pero ayos lang din yan at kinulang nga kami sa bakal. Kaya sa susunod na araw na namin matatapos yan.
One eternity later.
At ayan, eto na. Naituloy na natin at nakapabili na kami ng bakal. Inutusan ko nga pala yung kapatid ko na bumili sa hardware kasi kinulang talaga nung nakaraan. At ayan, tinutuloy na lang ni Pong, buo na rin siya. At eto na, finished product, na pinturahan na rin namin. Okay na okay na, tuwang-tuwa na ang aso ko. Maraming maraming salamat nga pala sa panonood nyo mga tropang Rootcheeze. God bless sa inyo. Magandang araw.